Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Marso dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay sumasapit kasabay ng pagdating ng Spring Equinox, isang mahalagang yugto ng pagbabago kung saan ang kalikasan ay muling nagigising mula sa pagkakahimbing. Ito ay isang panahon ng muling pag-usbong, pag-asa, at bagong simula. Sa araw na ito, mararamdaman mo rin ang isang natatanging enerhiya na tila nagtutulak sa iyo upang bumitaw sa mga bagay na hindi na nagdadala ng halaga sa iyong buhay. Ito ay isang paanyaya upang alisin ang mga bagay na nagpapabigat sa iyong damdamin at isip, mga pangamba, takot, o pagdududa na humahadlang sa iyong pag-usad. Bilang isang Taurus, likas sa iyo ang pagiging matatag at may matibay na pundasyon sa buhay. Ang lakas mo ay nagmumula sa iyong kakayahang maging kalmado sa gitna ng kaguluhan at ang pagiging maaasahan sa oras ng pagsubok. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang gamitin ang lakas na ito upang harapin ang anumang pagbabago na maaaring dumating. Sa halip na matakot sa mga pagbabago, tanggapin ito bilang isang pagkakataon upang lumago at maging mas matatag. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay magdadala sa iyo ng mas malinaw na direksyon tungo sa iyong mga pangarap at mithiin sa buhay. Habang tinatahak mo ang araw na ito, mahalaga ring pagnilayan kung paano ang mga negatibong damdamin ay maaaring makaapekto sa iyong pananaw at mga desisyon. Maaaring may mga pagkakataon ngayong araw na makakaramdam ka ng pangamba o takot sa hinaharap. Sa halip na hayaang lamunin ka ng mga ito, paalalahanan ang iyong sarili na ang mga emosyon ay bahagi lamang ng proseso ng paglago. Kapag nararamdaman mong parang ikaw ay napaparalisa ng pagdududa, subukan mong ituon ang iyong isip sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya at inspirasyon. Sa ganitong paraan, mas magiging magaan ang iyong pakiramdam at mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang iyong dapat na hakbangin. Ang pagbabago ng panahon ay nagdadala rin ng kakaibang enerhiya na nagtutulak sa iyo upang mas maging bukas sa mga bagong karanasan. Ang buwan na nasa Sagittarius ay nagdadala ng pagnanais para sa kalayaan at mas malawak na pananaw sa buhay.
Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong nais mong makalaya mula sa mga bagay na tila nagtatali sa iyong damdamin o isipan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang tuklasin ang mga posibilidad na dati ay hindi mo pinagtuunan ng pansin. Huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay, maging ito man ay isang bagong libangan, bagong lugar na pupuntahan, o bagong ideya na nais mong pag-aralan. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga bagong karanasan, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na lumago sa mga paraang hindi mo pa lubusang naintindihan noon. Ang araw na ito ay isang paalala na mahalaga ring maging maingat sa paggamit ng iyong oras at enerhiya. Sa dami ng bagay na maaaring umagaw sa iyong atensyon, mahalagang pagtuunan mo lamang ng pansin ang mga bagay na tunay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Humanap ng oras upang makasama ang mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at positibong pananaw sa buhay. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng lakas at kumpiyansa upang magpatuloy kahit na may mga hamon kang kinakaharap. Ngayong araw ay magandang pagkakataon din upang pag-isipan kung ano ang nais mong makamit sa mga darating na araw at buwan. Anong mga pangarap at layunin ang nais mong bigyang pansin? Gumawa ng mga plano na tutulong sa iyo upang maabot ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na mga hangarin, mas magiging determinado ka na kumilos patungo sa tagumpay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganahan, balanse, at pagpapagaling. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa paglalagay ng mga berdeng bagay sa iyong paligid, mas mapapalakas mo ang iyong enerhiya at makakatulong ito upang mapanatili ang iyong kalmado at pokus sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero naman ay lima, siyam, at dalawampu. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at kakayahang umangkop sa mga bagong sitwasyon. Ito ay isang paalala na anumang pagbabago sa iyong buhay ay nagdadala ng mga bagong oportunidad. Ang siyam ay sumisimbolo ng pagtatapos ng mga lumang kabanata at pagsisimula ng bago. Ito ay paalala na oras na upang bumitaw sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong paglago. Samantalang ang dalawampu ay kumakatawan sa pagtitiwala sa iyong sariling kakayahan at sa proseso ng buhay. Ito ay paalala na kahit na hindi mo pa lubusang nakikita ang bunga ng iyong mga pagsisikap, patuloy kang naglalakbay patungo sa tagumpay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili at maglaan ng oras sa mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo.
Maaaring ito ay simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang magmuni-muni, pagbabasa ng libro na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, o pakikipag-usap sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na ito, pinapalakas mo hindi lamang ang iyong pisikal na enerhiya, kundi pati na rin ang iyong emosyonal at espiritual na kalakasan. Sa pagtatapos ng araw, mahalaga na magpasalamat ka sa lahat ng mga aral at biyayang natanggap mo. Ano man ang iyong naranasan ngayong araw, mabuti man o hindi, ay bahagi ng mas malawak na plano ng iyong buhay. Ang bawat tagumpay at pagsubok ay nagtuturo sa iyo ng mahahalagang aral na magagamit mo upang maging mas matatag, mas buo, at mas handa sa mga darating na hamon. Panghawakan mo ang inspirasyong hatid ng araw na ito. Tandaan na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas malakas. Yakapin ang pag-asa at pananampalataya sa sarili, sapagkat ikaw ay nasa tamang landas tungo sa isang mas maliwanag at matagumpay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.